Dito po ba sunflower?
Ah, restaurant din siya, sir.
Okay, okay, madapa kayo ha.
Dito, Mare, ang gaganda ng halaman.
Hala, ate, tinan mo. Bubuyog, parang bubuyog.
Ay, ay, ay!
Bubuyog. Sa loob. Naku, nadapa ng dalawa. <laughs>
Kung gaano kaganda dito.
Ate. Ganda. Doon tayo,
Ay, sarap magpicture dito, Mare, nang nandun eh.
Oo.
Mamaya picture tayo tig-isa.
Sige, pipicturean kita. Mamaya, doon na, saan pa yung maganda? Maganda pa dyan, marami pang maganda dyan.
Ang ganda din eh sa patwalk. Yung pipicturean ba ng nakasama diyan.
Ayan, oh.
Oh, Mara. Mara. Malabo. Yan, yan, isa pa.
Kuya, ano yung nandun sa babang yun? Wala na.
Para pala sa Calle Rawega ang mga halaman. Oo.
Si Mayora eh, oh.
Dito kayo, dito kayo. Sa gitna.
Dito pala dapat ang Mayora.
Nasaan na?
Kunwari naglalandi ka.
Edit ko na lang. Ay, dito pala maganda.
Ito pala, baby, oh.
Hindi maano, mainit kanina. Amara, dyan ka din.
Ate, dyan ka din, oh.
God.
Oh, God.
Amara, upo ka, upo ka, Amara.
Maganda nga din nakatingin, ah.
Ay, dito, ma. Ay.
Dito maganda eh, oh.
Maganda, may po. Oh, maganda ko.
Rainbow.
Ay, maganda dito.
Pa-picture lang, kuya.
Maganda ko.
Go.
Tama.
Sarap. Sige, akyat.
Yes. Ma'am, this is a family with patient. Yeah, a family with patient, pero meron pa sa pasensyoso naman.
Patient.
Yes. But normally, we call this everyday kasi araw-araw siya nag-bloom.
Full of patience.
Sabi ni Ma'am Sonia, kung bakit lagi nakalagay sa sala, because you always have to eat first with your eyes, because your eyes are the windows to your soul. Di sabi ng mga kaibigan niya, Sonia, paano ba nalaman kung edible o hindi? Yung biro ng Sonia, sabi niya, madali lang. Just simply give it to your husband, and if you love
Tingin dito, tingin. Say cheese.
Ganda ng mama ko ah.
Cheese.
Oh, si Kyrie oh.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa!
Ikaw lang, Mara.
<laughs>
Ito pa, Mara. Ganda.
Ayaw na. Kunan mo ako dito.
Ako lang, ako.
Ito Mara si Ginger.
Tama tayong dalawa mo dito.
Ginger plant. Ah, ginger. Nalaki pala to. Nalaki pala si Ginger.
Ay, yung salamin ko, naiwan ko. Oh, wow.
Ay, ang ganda.
Maganda nga. Magaganda ko.
Proposal garden.
Uy, uy.
Ganda.
Pwede, mare.
Tara, tara.
Uy, dito kayo. Uy, dito kayo. Dito na sila.
Ganda.
Wow. Dito, dito. Ate, dito, dito. Ikay nadadapa na.
Ay, maganda dun oh. Ma, pa-picture tayo dun, ma.
Ganda ng ano.
Ma, mag-selfie tayo dito maganda. Ay, ang ganda, ma. Sama natin si Amara. Gusto ko. Oh.
Bayo nga.
Ito ka. Baby, magsi-selfie tayo dito sa may... Ate Amara, sama ka ate.
Sama ka, ate. Ay, siya, ate Aya.